This is about term extensions.
Mga kababayan, ibinulgar ni Attorney Trixie Cruz sa kanyang isang live stream kung saan itong term extension ay posibleng niluluto na umano at uh, ito na nga ang uh, dahilan kung bakit panay na sila tirada dito kay Vice President Sara. At ang nakita ko po para sa akin ay ang pagpapa-interview at pagsalita nitong si Liza Marcos kay uh, Ka Tunying o Anthony Taberna ay posibleng isang uh, senyales na itutuloy na ang itong black propaganda. At ngayon mukhang mayroon ng sabwatan itong Pinklawan, Dilawan, uh, para tuluyang sirain itong si Vice President Sara at pinapalabas na kurap ito. At uh, nabalitaan pa po natin na itong si Leni Robredo umano ay posibleng papalit na nga kay Vice President Sara bilang DepEd Secretary. Ngunit mukhang uh, kumakapit pa itong si Pangulong Marcos dahil hindi niya pa umano sisibakin nga itong si Vice President Sara. Ngunit nanawagan naman ng matinding suporta itong si Attorney Trixie Cruz sa mga taga-suporta nga ng mga Duterte na umano'y hindi pabayaan itong si Vice President Sara. Naku po, ano kaya ang nalalaman ni Attorney Trixie Cruz galing sa loob ng Malacanang?
Yung mga pro-admin vloggers right after that. Wala nang pretense. Tinawag na siya na incompetent, corrupt, even ugly. May mga ganun pa. Na ano, yung mga dating careful, careful kasi nga may trust ng presidente sa kanya. Hindi nila inintay na magsalita ang presidente. Bumakbak na sila. And yung bakbak nila, wala na silang hino-hold back. They were calling her names. They were going after her hammer and tongs. At nakikipagsabwatan sila sa ibang mga known personalities who are with the liberals. Thank you kay Ayonyo. And using the information of the liberals or the yellows to feed into the hate for the vice president. Itong hate ba na ito, will that stop? Palagay ko, hindi na. Bakit? And this is what I meant when we were talking yesterday about so many moving parts. You have the admin, you have the vice president, you have former President Duterte who is on that side with the vice president. Pero ang alliance nila is not yung kapit. They have a loose alliance. Why loose? Because the president has his own people and the vice president has her own people. And although they work together, those are two distinct parties. Now, on the other side, you will see the administration. The administration also has two distinct parties, but are more closely aligned because the House of Representatives is Speaker Romualdez and the President, while they are cousins, represent two different parties altogether.
Pero syempre mga kababayan po natin, inaasahan po natin kapag mabuo na nga po itong uh, grupong hiwalay pa sa ngayon, uh, ay lalong mas malakas naman ito kumpara sa grupo nitong si Pangulong Marcos at itong kanyang pinsan na si Romualdez. Kahit magkulab pa sila ng mga pinklawan, ay siguradong wala naman silang magagawa ha, dito sa mga taga-suporta ng uh, dating Pangulo. At alam po natin na talagang solido mga O F W, talagang solid D D S po yan dahil alam nila kung gaano uh, kaganda ang ginawa ni dating Pangulong Digong para sa mga kababayan nating O F W at kung paano pinakinggan ni dating Pangulong Digong ang bawat Pilipinong mahirap. Ah. Sa ngayon, tingnan niyo po ah, mga kababayan po natin, ang pagtaas ng mga pangunahing bilihin, ang mga reklamo ng bawat Pilipino, ah, mapa social media, mapa maisog rally, mukhang wa effect ah, kay Pangulong Marcos at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagta-travel. Ang problema po mga kababayan natin, nakikita natin, nakakapag-travel sila. Ilang travel na po sila ah, mula nang umupo ito bilang presidente. Pero wala po kong transparency. Hindi po pinapakita sa publiko kung magkano po ang kanilang ginasto sa kanilang mga travel at kung magkano po ang kanilang aktwal na nakuhang investors. Kumbaga, napasok na pera sa ating bansa. Puro pledges lang. Bilyones, trilyones. Pero, ah, pledges lang po. Kumbaga, itlog nga po pero hindi pa napipisa, kaya hindi pa bilang kung ilan ang posibleng maging totoong sisiw o manok. <laughs>
And possibly two totally different ano, interests. So you have all of this. And in the meantime, while the First Lady is doing this, there are other people who are moving around also. Uh, so the House is moving. They're moving for charter change to remove possibly the position of Vice President. Uh, they're also moving to, ano, if mapasa ang charter change and they remove the office of the Vice President and they pass it by twenty twenty-five, wala na si V P Inday by that year.
Agoy, yan lang po talaga, no? Eh, kung ganon, eh, wala na. Talagang totoo <laughs> itong nababasa ni dating Pangulong Digong at ni Attorney Vic Rodriguez. Palagay ko, dapat magsalita din itong si Attorney Trixie Cross sa mga maisog rally, mga kababayan po natin, para mismo malabas niya ang uh, kanyang uh, na-experience ano, <laughs> dito kay Liza Marcos, syempre. Kasi ito lang naman talaga yung nanggurgur eh. Si Marcos, hindi ko alam kung nanggurgur ito sa kanila, pero mukhang asawa niya kasi kumukumpas.
And the hammer and tongs after the First Lady. And even when the President says, oh, you get to stay in the DepEd, the trolls have not abated. Tumutuloy-tuloy sila. I can see this only getting worse.
Worse and worse. So this, I think, guys, is the other thing that we have to be doing. We have to stand up for the Vice President. This is a concerted effort against her. Okay? With the complicity of the President and possibly the House Speaker. Well, most likely the House Speaker. So, what do we do? Well, the time is come to start defending the Vice President. Now, while it is early. Because the trolls dito sa page na, pages natin na ito, they started already. Okay. Yep, they started already. Galing, ano? Nakakaloka sila. And what does that mean? It means it's going to just keep going and going from now on. Ay, sandali, check ko itong ating, ano. Sabi ni Orange Meaning, the trolls are fighting sickle and hammer. Uh, hi kay Ma'am Seni at Ayon Mercado. Thank you for the gifts. Thank you kay Loki, Yanyan, and Net, and Kenji, who followed, along with Ma'am Janet. Okay. Why is this important? It begins now. Di ba maraming nagsasabi, we're waiting for ano, we're waiting for June, we're waiting for July, ganyan. Sila, they know what's coming. They know that things are going to go downhill from there. The president's popular, ano, trust and approval ratings is at fifty-five. If that goes down to below fifty, he's going to be in trouble. It means mainit na ang ulo ng mayorya ng Pilipino sa kanya. The Speaker of the House has even less. Kung titignan ninyo yung ratings niya as compared to V P Inday as candidate for president, zero point four percent lang po siya. Ang baba masyado. The rating of the of the vice president is forty-one percent. <clears throat> Now, how are they, why do they think, why are they so confident in going after the V P despite her popularity and despite the diminishing popularity of the president? Mainstream media. So this now explains kung bakit ang S M N I pinatanggal. Tinakot lahat na their, ano, their franchises can be removed. Kasi walang hiya sila eh. They will defy due process. Di ba matagal na natin pinag-uusapan, bakit grabe yung movements against Bantag, uh, against Teves, uh, against um, Pastor Quiboloy?
Nako po, yan din po yung nakikita ni Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan po natin, na posibleng ginagamit itong issue ni Bantag, issue ni uh, Teves, issue ng S M N I, at ang issue nga ni Quiboloy para ma-divert ang mga kapalpakan ng administrasyon.
At uh, syempre, itong uh, prayer uh, rally ng Hakbang ng Maisog ay pilit nila kinukontra, ginigipit para hindi nga mabulgar ang kanilang kapalpakan at ang kanilang masamang plano at uh, pagbabago nga nitong ating uh, constitution. So kung mabago yan, bye-bye na yung uh, Vice President, kung lalo na kung mabago na nga into uh, Prime Minister na. So sino-sino kaya ang uh, posibleng uh, maghahari po sa ating bansa ay walang iba, eh sila pa rin. So talagang kontrolado na nila. Kung makikita natin ngayon, ang media hindi na umano nagsasalita. Ang S M N I na nag-iisang nagbabatikos, nagbubulgar sa kanilang mga uh, kapalpakan, eh, yun ang pinapatahimik. Which is baliktad po. Dati, ang S M N I ang taga-suporta nitong administrasyon ngayon. Uh, ang uh, ibang mainstream media, binabatikos, sinasabing mga diktador, kriminal, magnanakaw. Eh ngayon, <laughs> yan na yung kakampi nila.
And recently, Governor Mamba, si Kuya Gov, si Mayor Rama ng Cebu. Am I forgetting somebody?
So, ang dami pala, ano? At tandaan po natin mga kababayan, sila po yan yung kumukontra at hindi sumusunod sa polisiya ng ating uh, administrasyong Marcos na nakikita po nila na taliwas sa kagustuhan ng taong bayan.
Bakit halos na, ang common denominator ng halos lahat ng ito is the lack of due process? Wala silang intensyon na respetuhin yan, which violates the Constitution, by the way. However, they're also counting on this fact. Pag kami ganyan, violate the Constitution, what is the remedy? Pag ikaw ang biktima niyan, you have to go to court, which could take time. So in the meantime, babakbakin ka ng babakbakin habang you're waiting for the court to rule in your favor. Now, I trust
So ang uh, galing ng kanilang diskarte, ano, bakbakin ka ng bakbakin, di ba? Tapos, oh, uh, gaya ng ginawa ngayon kay uh, Gobernador Jubahib. So nagmatigas man ito, pero wala siyang power. Dahil uh, para sa kanila, siya ay suspendido. Hindi man siya bumaba sa Kapitolyo, pero may aktibo, ah, may acting uh, gobernador. So wala siyang kapangyarihan, acting gobernador ang uh, may hawak ngayon ng uh, uh, ano ito, uh, Davao del Norte. So ganyan ang kanilang uh, ginawa. At uh, hindi natin alam, baka posibleng tuluyan pa itong si Gobernador Jubahib. Naku po, wag naman sana kasi kung ginawa nila yan, eh talagang magkakagulo na at mas marami pa ang magagalit dito sa administrasyon.
the Supreme Court. I trust them to be fair. But in the normal course of events, hindi ganun kabilis ang Korte Suprema. It's something that we have accepted.
So in the meantime, this works in their favor. The go signal was the interview of the First Lady, and the trolls have not abated. And now, one by one, those columnists and others who are in the, ano, who are either afraid of losing something or are all have already chosen sides are going to step up. They will, they will uh, increase the pressure as time goes. Sa ngayon, mababa pa ha, kasi parang last night, two or three trolls lang. Pero if you will notice, ang nire-raise nila was the issue of confidential funds na napakatagal nang naresolba. Matagal nang sinagot. Kailangan lang nilang i-Google. Pero hindi nila ginagawa yon. Nilalagay nila sa comment sections para, uh, para oh, wala lang, ano, confidential fund, confidential fund. Paano niya ginastos? Oh, may naldas lang yung confidential fund. Even if it is very clear na dumaan na yan sa C O A, that has been audited, reports have been made, and the O V P has a high rating with the community. Wala yan. Wala yan sa kanila. Uh, they will keep bringing that up as though it is an unresolved issue. And
Ayan nga po, ano, sa poll, yun ako po, itong mga Tambaloslos vlogger na ang kanilang pinapalabas ay itong confidential fund, itong uh, umano'y West Philippine Sea na usapan, itong no comments remark ni Vice President Sara. So ito po yung kanilang binabakbak ngayon at sinasabing kurap ito, ah, kurap ang kanyang pamilya, pero wala silang mapatunayan. Unlike dito sa administrasyon, alam naman po natin ang istorya nito. Kaya nga nabudol tayo dahil naniniwala po tayo noon na walang katotohanan. So ngayon, nung nakaupo na, naku po, dyan na talaga natin malalaman dahil nagbago na at lumabas na nga ang kanilang tunay na pag-uugali, lalong-lalo na po <laughs> itong kanyang asawa.
President, without your support, without our support, is a sitting duck. Okay? And while she has all of her defenses, the due process requires her to be given the chance to answer. Pero that's in a formal investigation. That's in a, no, what if they don't even bother with that? They will let the people, the trolls, accuse her. So, kahit sinasabi na ano ebidensya mo, hindi nagbibigay ng ebidensya pag troll. Okay? Hindi magana, they will just say these things and repeat them over
So palagay ko itong mga trolls, mga kababayan po natin, parang computerized ito eh. Siguro isang tao lang itong nagta-type pero pareho lang ang kanilang uh, pattern, isa lang ang kanilang sasabihin. So syempre, pag binanatan mo yan, binakbakan mo yan, minention mo yan sa iyong live stream, sa sa iyong comment section, ay hindi riyan magre-response dahil computerized yan, pagkakaalam ko mga kababayan po natin. At kung ipinaglalaban po ng uh, administrasyon itong anti-fake news, itong mga trolls, itong mga scammer, so I think it's part of scamming itong mga trolls, mga kababayan po natin. Dahil hindi naman sila totoong tao eh.
Palagay ko ito ay uh, isang tao pero may one hundred accounts, two hundred accounts itong mga trolls na ito.
And over again. Tahimik sa W P H, et cetera. Uh, Confi, ganyan, uh, whatever. And they will keep repeating all of these things. They won't bother with your answer kahit ang ganda ng answer. Parang yung mga trolls who come here and try to convince us na mahal naman ang presyo all over the world. And parati natin pinapatulan yan to explain the supplies and logistics system, to explain why this government has failed its people in refusing to address the, ano, the, the, the food system in this country. But we will also have to do that for the Vice President. The time has come. It is coming. It is here for me. Ah. It is here. Sabi, thank you kay Ma'am Maria. Ay. Huwag niyo akong i-distract. Nandito pa tayo sa first topic. Mamaya na po yung sa driver. Okay? Uh, para wag, walang distractions. Kayo naman eh. Okay? So, it's all of a piece. What does that mean? Lahat ng mga ginagawa nila is going to culminate in this. Now, five hundred billion ayuda. What is that for? It is to drive the public opinion against the Vice President. It is to drive public opinion. Never mind sila eh. Napansin nyo, they don't even bother to defend themselves anymore. Pag sinabi mo, bakit ang mahal-mahal ng presyo ng pagkain? Why? Ano, they don't even school their own trolls. The trolls just say, ay, all over the world na. They don't even bother. Jex. They don't care na iahon sa kahirapan yung mga ano, mga mahihirap. Hindi baling ano, they don't care about yung bakit ang Maharlika Fund, logo pa rin lang ang tanging achievement nila. Bakit wala silang ano, wala silang nakikita, puro plano, puro plano.
So ayan na nga po mga kababayan po natin, uh, talagang lumabas na po itong uh, tunay na Attorney Trixie Cruz. Uh, dati nagpipigil pa ito, dahan-dahan lang. So ngayon kung papakinggan po natin mga kababayan, talagang tinutudo na po ni Attorney Trixie Cruz ang paglabas po at pagbabatikos dito sa Administrasyong Marcos na nagpipipipian, bingi-bingihan lamang sa mga reklamo, complain ng taong bayan na dapat ito po ang kanilang uh, pangunahin na bigyan ng solusyon. Pero ano pong nangyayari? Ah, gumagawa sila ng uh, mga diversionary tactics at ito po ang kanilang isapal or ibusal sa mga taong nagrereklamo. Ayuda na kalahating trilyon po mga kababayan po natin. At ang uh, itong uh, pagpapakalat nila ng perma, ginamit nila yung ayuda system. Ito naman para hindi uh, hindi magingay ang taong bayan sa kanilang uh, gustong tsacha. Ito po, ayuda. Ah, eh, yeah, bustalan natin yan ng ayuda. Kaya nga naman uh, napakalaking ayuda po ang kanilang ilalabas na kung gagamitin sana ng uh, gobyerno para doon sa pangmatagalang trabaho ng ating mga kababayan, eh, mas maganda. Eh, ang ayuda, Isang araw lang, tapos na. So tinuruan mo sila na magiging tamad. Otherwise, kung talagang kailangan ng mga kababayan po natin na sobrang hirap talaga. So, at uh, sana walang halong pamumulitika. Naku po, nabulgar din itong pamumulitika sa nangyaring pagdinig, di ba, sa Senado na talagang sumabog sa galit itong si uh, Senator Bong Go dahil ginagamit umano ng D S W D, itong si Secretary Gatchalian, itong ayuda, <laughs> di ba? So sana dito sa kalahating uh, trilyon, five hundred billion po na ayuda, ang makakatanggap po ay lahat naman sana, hindi yung uh, mga kababayan po natin na <laughs> uh, kaalyado lamang ng ilang politiko. So yan po muna yung ating update mga kababayan. Siyempre maraming salamat kay Attorney Trixie Cross Luminos. Maraming salamat.